Hi, good day mga papa. Bagong araw na naman at bagong kwentuhan na naman. Ngayong buwan nga pala ay ang Men's Mental Health Month. Alam niyo ba na ayon sa World Health Organization, mas mataas ang suicidal rate ng mga lalaki kaysa sa babae? Sa Pilipinas, 3 out of 4 cases ay lalaki. Pero ang kakaiba dito, tayo pang mga lalaki yung ayaw magpatingin o ayaw makipag-usap sa nararamdaman natin. Bakit kaya ganun, no? Siguro dahil pinalaki tayong macho, matatag, hindi dapat umiyak, lalaki ka, huwag kang marupok. Pero ang totoo, nararamdaman natin lahat. Isipin mo to, ilang beses ka na bang napagod? Pero 'di ba, wala kang mapagsabihan. Yung pag-uwi mo sa bahay, hindi mo na ma-enjoy kasi pagod ka na physically, mentally, at emotionally, 'di ba? Provider, problem solver. Pero minsan sino naman kaya ang kumakamusta sa atin? Minsan hindi lang stress sa trabaho, kundi yung pressure na dapat kailangan lagi kang malakas, na dapat meron kang sagot sa lahat, at ang pinakamabigat, dapat hindi ka <laughs> nagkakamali. Pero pre, mga papa, tao lang tayo. Alam niyo ba na hindi lang kapag umiyak ka na, eh yun na yung sign ng depression? Karaniwan talaga yung tahimik ka lang. Hindi ka na makatulog, madalas kang iritable, yung nawawalan ka na ng gana sa mga dating nagpapasaya sa'yo. Yan ang mga red flags na dapat mong bantayan. At kung nararamdaman mo yan, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. At isa pa, hindi-hindi ka mahina. Ano nga ba ang pwede nating magawa pagdating dito? Ang pinakamabisa talaga dyan ay yung makinig ka lang. Listen without judgment. Hindi mo naman <laughs> kailangan maging expert. Yung presence mo lang, malaking impact na yun para sa kanila. Number 2 ay ang normalize emotion. Hindi nakakababa sa pagkalalaki ang pag-iyak. Actually, ang pagiging lalaki ay marunong harapin ng emosyon. Hindi yan tinatago, pinoproseso yan. Pangatlo ay ang seek professional help. Diba kapag may sugat ka or may sakit ka, pumupunta ka sa doktor. Eh bakit kapag tayong mga lalaki may problema sa mental health, eh tinitiis lang natin. Therapy is a strength, not a weakness. At ngayon, marami na ring mga affordable at free services pagdating sa mental health. Pang-apat, ito yung gusto ko, build your support system. Maghanap ka ng mga kaibigan, support group o community na open sa gantong usapan. Hindi kailangan yung sobrang daming kaibigan. Minsan kahit isang solid na kaibigan lang, okay na yun. Panglima ay yung alagaan natin ang ating katawan. Mga simpleng bagay, tulog ng maayos, kahit yung walking lang, kahit isang oras, isang araw, pwedeng-pwede na yun. Mind and body, magkadikit yan. And lastly, faith and purpose. Napakahalaga ng spiritual support. Mananalangin ka sa oras na tahimik o aalalahanin mo yung purpose mo bilang ama, bilang anak, at bilang asawa. Minsan at kadalasan, dun talaga tayo humuhugot ng lakas natin.
Ngayong Men's Mental Health Month, tandaan natin, hindi ka nag-iisa at lalong-lalong hindi ka mahina. So mga papa, dito na nga pala natatapos ang ating kwentuhan. Ako nga pala si PAPABLOG at ang tunay na lalaking matatag, marunong tumigil sandali para alagaan ang sarili bago alagaan ang iba. So mga papa, kung meron kayong gustong i-share at pag-usapang topic, isend nyo dito at sure na babasahin ko yan. Pwede kayong magpadala ng sulat, kahit ano na merong matututunan ang isa't isa sa atin. So tandaan, basta kwentuhan at good vibes kay PAPABLOG yan!